Okay guys, good morning sa inyong lahat, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, ito guys, yung pakita natin sa inyo ngayon, yung pagdaan ni Bagyong Crising. Ayan, tumba yung mga pangharang dito. Saka ayan oh, tinanggal yung mga dumi dito sa mga kanal. Ayan. Andito tayo ngayon, naglalakad dito sa Roxas Boulevard, Kahabaan. Ayan. Makita niyo naman guys, yung kabila niyan ay Manila Bay. Papunta tayo dyan. Yan, good morning din pala sa kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan. Good morning sa iyo po, ma'am. Ito, update muna tayo dito sa Manila Bay. Kasi umuwi kasi ako galing trabaho. Dumaan muna ako dito para maipakita sa inyo. Yan, sa ating mga viewers, para ipakita natin update sa pagdaan sa bagyong Crising. Ayan. Ang dami mga ano, kabagsakan yung mga sanga saka yung mga dumi, oh, nagkalat. Ayan. Sa ngayon kasi medyo masama pa rin ang panahon. Maulap pa rin at medyo pabugso-bugso yung ulan. Gawa ng tawag dito yung habagat. Ayan, oh. Akyat tayo dyan para punta tayo dyan sa kabila. Ayan. Ayan mga guys, makikita natin ngayon, napakaraming basura dito. Ayan, oh. Gawa ng pagbagyo ni Crising. Meron na naglilinis doon, yung tagalinis dito sa loob. Ayan, grabe. Ayan ang view dito. Ganda.
Kaya mga guys, baba tayo. Kasi hindi, doon tayo sa kabila, tingnan natin. Baba tayo ulit. Ay mga guys, dito tayo ngayon. Hindi tayo makapasok, sarado. Ayan. Makikita niyo naman yung ating dinadaanan. Walang katao-tao ngayon. Ayan. Ito yung Manila Bay. Temporary close kasi ang daming basura sa loob. Ang dami namumulaklak na yung mga halaman dito. Tayo ibabalik na sa trabaho mga guys. Ilang araw pa to na bago mabuksan to kasi madaming linisin sa loob. Tayo naman oh. Gawa ng pagbagyo. Ayan. Dito tayo mga guys, oh. Dahil mga plastic. Ang kalat kasi gawa nga ng pagbagyo. Ayan. Ang dami mga kalat dito sa daanan.
Ayan, mga palapa ng niyog. Ayan, nakatambak. Ayan, dami basura, oh, mga plastic. Oh, nagkalat yung mga basura. Tambak, grabe. Ayan, dito tayo maglakad-lakad muna para maipakita natin sa inyo. Ayan yung kabayo, oh. Ayan yung mga palapa. Isang niyog. Yan ang bakas na iniwan ni Bagyong Crising. Okay naman kasi wala naman din naman nagkasira-sira. Ang iniwan niya rito ay mga basura. Pagdating natin doon sa Panggay sa dulo, sa phase 2, uwi na rin ako. Para kasi sasakay ako ng jeep. Yan yung mga palapa. Papunta naman sa trabaho. Ayan. Ito. Ayan. Lakad tayo dito. Kaya yung mga naglilinis dito, yung ating mga kababayan na MMDA. Yan. Naglilinis na rito. Pagod na rin yan sa kalilinis. Sa daming lilinisin nila. Ayan.
Sarap maglakad dito, mga guys. Malamig. Ayan, oh. Ito is yung mga palapa na nalaglagan. Tatawid ako dyan, mga guys, sa kabila kasi uwi na kasi pasok na ako. Ayan. Pagdating natin dyan sa stoplight. At bukas, pagbalik na naman natin ganitong oras, dadaan naman tayo dito. Doon naman tayo papunta doon sa Phase 3. Dito ako bababa bukas sa may stoplight kasi dyan dumadaan yung papuntang Cavite. Kasi ako pupunta po ng Cavite, mga guys. Ayan. Ang ganda ng mga view rito. Ayan, tatawid ako dyan, guys, tapos mag-abang ako doon sa kabila ng bus. Ganda ng view dito.
Okay guys, maraming salamat sa inyo at si Papa Lon muna, papasok muna sa trabaho. Mag-aabang ako ng sasakyan sa kabila. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Sa mga viewers ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Pasensya na kayo kung bihira tayo nag-upload ngayon. Ngayon, bihira tayo makapag-upload kasi busy si Papa Lon at pauwi si Papa Lon sa probinsya, sa Roxas City. Okay guys, hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!